Hello po mga kalaki, good morning po sa ating lahat. Good morning, good morning po. five A M na po mga kalaki, dito pa rin po tayo ngayon sa kahabaan po ng highway sa amin. At syempre po mga kalaki, ngayon pong umaga habang nagja-jogging ako, habang naglalakad, stop muna dahil maya-maya sisikat na po yung haring araw. At maya-maya po mga kalaki, maaraw na para sa ganun mga kalaki, gumising ka na, baka ikaw na lang po ang tulog ngayon. Ano po, ang sarap matulog kasi nga malamig ang panahon, no po. Pero mga kalaki, eto na po muna ang mga two-digit lucky numbers ng bawat bayan. Ibibigay ko po sa inyo, kaya ilista nyo na ha. Ilista nyo na po, kunin nyo na po yung mga listahan nyo mga kalaki. At congratulations po sa mga nanalo kahapon ng mga S T L. Ayan po, naku po, humahabol pa sila ngayon bago matapos ang Pebrero, no? Ang gusto ko po mga kalaki, bago matapos itong Pebrero, isa ka po sa mapalad na mapanalo namin. Okay, so mga kalaki, good luck. At eto na po ang mga lucky numbers namin. Kunin mo na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan, syempre mga, po mga kalaki, eto na po, umpisahan po natin sa Quezon City. Quezon City, ang two-digit lucky numbers mo ay number twenty-three twenty-five, Pampanga, eighteen two, Pangasinan, thirty thirty-six, La Union, fourteen eighteen, Ilocos Sur, twenty-one twenty-three, Ilocos Norte, thirty-six six, Nueva Ecija, eight fifteen, Nueva Vizcaya, fourteen Gs, Masbate, twenty-one thirty, Cebu, one tres, Aklan, two sixteen, Aurora, twelve seventeen, Laguna, twenty-one twenty-six, Quezon, thirty-two thirty-four, Olongapo, six thirty-three, Davao, seven five, Tarlac, two eight, ano to, Quirino, ten nineteen, Bacolod, eleven nine, Cavite, thirty-three eight, Taguig, thirty-one seventeen, Mindoro, twenty twenty-four, Marinduque, thirty-six five, Caloocan, eight nine, Muntinlupa, twenty-seven three, Palawan, five fourteen, Zambales, eight twenty-one, Apayao, twenty-nine three, Tabuk, eight one, Marikina, two four, San Juan, twenty twenty-six, Pasig, three twenty, Manila, five Gs, Parañaque, seven eighteen, Samar, nine thirty, Leyte, trese, disisiyete, Iloilo, eighteen, twenty, Benguet, twenty-one, nine, Butuan, ten, trese, Bataan, fourteen, twenty-nine, Batangas, five, twenty-seven, Bicol, fourteen, nineteen. At syempre po mga kalaki, sa Baguio, ayan po Baguio mga kalaki, four, twenty-one, Bulacan, trese, twenty-three, Bohol, eight, twenty-four, Capiz, thirty-five, thirty, Roxas, two, sixteen, at Tuguegarao, twenty-one, eight. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin sa Tuguegarao para po mga kalaki sa mga followers natin dyan na araw-araw po nakatutok para makatanggap po kayo ng mga, mga legit na mga lucky numbers. Dapat nakapollow po kayo sa mga legit na mga pa, uh, account namin. Okay? Hanapin nyo po sa Facebook nyo ang Red Parunquin. I-check nyo po yan. Tapos, tignan nyo po yung followers. Dapat po, meron po kayong, ah, meron po kayo na, meron po kayong three hundred thirty thousand followers, kami po yan. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po na may fifty thousand followers. Nakasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian na account. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook at meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong sixteen thousand five hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin mga kalaki, meron po tayong four hundred twenty-three thousand followers. Ayan po yung mga legit na account natin mga kalaki. Ang followers po natin sa TikTok, four hundred twenty-three thousand followers po mga kalaki. Yan po yung legit na account natin sa mga social media. At dapat po nakapollow po kayo sa amin mga kalaki para sa ganun dumaan po sa mga page nyo mga kalaki ang mga lucky numbers namin. Tandaan nyo, ang lucky numbers namin libre, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee. At good for three months naman po ito mga kalaki. Okay, sa mga interesado po, mag-message na po kayo. Malay nyo naman, di ba sa loob ng three months mapanalo kita. O bago pa mag three months, di ba mga kalaki, eh, pag na-code ko ang birth month at birth year mo, eh, isa ka pala sa mapapalad na may post ko sa social media namin. At syempre po mga kalaki, ang mga lucky numbers namin libre, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee, kaya usap tayo mga kalaki, bibigyan kita ng discount bago po matapos ang buwan ng Pebrero na ito. At dapat po mga kalaki, nakapollow po kayo para ah, pag nakita ko pong nakapollow kayo, comment ng comment, share na share ng mga video, kahit hindi ka kasali sa private consultation, padadala kita ng mga lucky numbers mo. Ginagawa ko po yan araw-araw mga kalaki, nag-check po ako. Marami na po tayong nabigyan ng mga lucky numbers, ng mga libre. O, ala naman kasing bayad ang magpa-follow ka lang, magka-heart ka lang, mag-share ka lang ng video, walang bayad yon. Okay? May lucky numbers ka pa sa akin na regalo. Okay mga kalaki, tuloy na po natin ang mga two-digit lucky numbers. Ito na po sa Tuguegarao, dose labing-walo, Isabela, nuwebe twenty-five, San Mateo Rizal, siyete treinta y tres, Cainta Rizal, sais twenty-one, Taytay Rizal, singko nuwebe, Antipolo, tres twenty-one, Montalban Rizal, onse disisiyete, Angono Rizal, dos twenty-four, at Romblon, disisais katorse. Ayan po mga kalaki, kumpleto na po mga lucky numbers na mga two digit. Takbo na po sa mga suki nyong outlet maya-maya, gising na at make sure po na alagaan nyo ang lucky numbers namin ng three days bago po natin palitan. Okay, ito na po ang paborito ng lahat mga kalaki, ang shout out time. Syempre, shout out na po tayo mga kalaki sa ito, sa mga uh, jeepney driver po dyan sa Bohol. Hello po sa inyo. Shout out po mga kalaki dyan sa mga Bohol na mga driver dyan. Saludo po kami dyan sa inyo mga kalaki. At syempre po mga kalaki sa mga tindera po ng mga fruit vendor naman po dyan sa may Ilocos Sur. Dyan po sa may Vigan. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po mga kalaki. Shout out po sa inyo. Nakakatuwa ano. Ang dami-dami na talaga. Uh, last year tayo namimigay ng mga lucky numbers. Hanggang ngayon year na to, namimigay tayo at marami tayong napapanalo. Nakakalungkot din kasi marami rin hindi nananalo. Pero ang importante po, nakakapagpanalo tayo. Yun ang mahalaga, nakakatulong tayo. Malay mo naman, sa panonood mo na to, makuha mo yung lucky numbers namin, magustuhan mo, tayaan mo, eh manalo ka. Good luck mga kalaki, ingat! Mananalo tayo, always claim it!